At any point ba nakita nyo pumasyal sa inyong opisina kasi sabi ni Mr. Alcantara kanina na na-meet niya na si Zaldy Co. Naririnig niyo na ba ang pangalan Zaldy Co or nakapasyal na po ba siya sa inyong opisina sa Bulacan?
Hindi pa po, Your Honor.
Ikaw, Mr. Brice,
Hindi po sa opisina, Your Honor.
na-meet mo na si Ginoong Zaldy Co, si Congressman Zaldy Co. Saan mo na-meet?
Nakita ko po. Nakita ko po siya.
Saan mo nakita?
Doon po sa may ano, sa Shangri-La.
Bakit mo siya nakita?
Magkakausap po siya ni boss.
So kasama ka ni Engineer Alcantara nung kausap ni Congressman Zaldy Co si Engineer Alcantara.
Opo, pero naka-distance po ako. Hindi po yung kausap po.
Hindi po kayo kausap.
Opo.
Usap lang po yun. Wala po kayong dineliver na pera or what.
Nag-deliver din po kami ng pera pero hindi po directly kay sa kanya.
Kay Kong, sinong kanya po?
Bali yun nga pong
Sinong kanya?
hindi po namin directly nakita si Kong Zaldy.
O,
Ang pinakausap po sa amin yung tao niya pong pangalan ni Paul.
Paul. Okay. So a certain Paul na tao ni Kong Zaldy ang inabutan niyo ng pera.
Opo, Your Honor. Opo.
Sa pagkakaalala, alam mo, magkanong pera yung inabot mo doon sa tao ni Kong Zaldy na si Paul?
Maraming maleta po ng pera yon, Your Honor. Tingin ko po, billion po yon.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga 6 o 7 van po yung gamit namin nun.
7 van.
Pagdadala.
Bakit? Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon?
Ang laman po ng isang maleta nasa 50 million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, pagkatanda mo.
Mahigit po sa 20 maleta, Your Honor.
At 50 million.
Opo, Your Honor.
So mga 1 billion po yon. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Saan po dineliver ito?
Yun nga po sa may meron nung una po, doon po sa basement po ng Shangri-La.
Shangri-La Hotel?
Opo, kaso sa ano po ba?
Saan Shangri-La po? Dalawa po, tatlo po Shangri-La ito. Saan po?
Sa BGC po.
Sa BGC, sa basement.
Opo.
So, paano? May kotse ba tumapat sa van ninyo? May mga van, van to van?
Wala po, sir. Kumbaga, diretso po siya sa elevator, paakyat po doon sa penthouse.
Kinarga po ninyo sa penthouse.
Apo. Doon sa pinakataas po.
Kaninong
Actually, yung isang kasama po namin na si Engineer Paul, nakarating po siya mismo doon sa loob nung, opo, doon sa taas.
penthouse? So, yung 20 maleta na yon ay sa penthouse ninyo i-deliver sa Shangri-La.
Yes po, Your Honor.
Alright. Now,
Bukod po sa Shangri-La, nagdadala rin po kami sa Valle Verde.
Valle Verde din po, bahay din po ito ni Congressman Zaldy Co.
Apo, kagaya nga po nung sinasabi ni Boss Henry kanina, nung unang, kung hindi po ako nagkakamali, unang 2 taon sa Shangri-La po. Nung mga sumunod na taon, puro sa Valle Verde 6 na po.
Moving forward, doon po sa mga tatlong senador na nabanggit, Senator Jinggoy, Senator Villanueva, Senator Bong Revilla, na-meet niyo na po ba at any one time or any point na pumasyal po itong mga ito sa inyong tanggapan?
Ako po hindi po. Parang hindi po sila napunta sa office.
Hindi niyo rin po nakita itong mga ito or nakita niyo, nakausap nila si Engineer Alcantara?
Si kay Sen Joel po, nakikita ko po nagkakausap sila, nagkakasama po sila.
Nagkakasama sila.
Opo.
What about Senator Jinggoy?
Kasi po, lagi po kami magkasama, di ba, halos umaga hanggang gabi po. Through phone po, actually pagka meron po yung instruction sa kanya ng merong utos sa akin si boss, galing, for example na po, utos po ni Boss Robert na may po-program na gantong amount dahil sa ganitong kay senador na ganito. Yun po.
Sino senator na ganito? Walang senator na ganito.
Ay, pasensya na po. Si ano po, kay Senator ano po, Senator Jinggoy po.
Alright. Tapos may sinasabi din siya, pati si Senator Bong Revilla na damay din. Ganon din ba ang sistema? Sinasabi na ikarga doon sa inyong listahan?
Ang instruction po niya, ganito yung obligasyon para kay Senator Jinggoy. So alam niyo na kung paano aatakihin ang programa ng project natin.
So lahat po ng ito dahil 25-30% narinig po natin kay Engineer Alcantara. So pwersado po na maging substandard ang proyekto or maging ghost na lang.
Nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
Lahat ng proyekto, particular na ang flood control, tama po ba?
Lahat po. Opo, Your Honor.
Substandard. Tapos na po ba ito? Hindi pa.
Hindi ko po alam sa ngayon, Your Honor.
Matiyak.
Wala po akong way para ma-monitor po siya.
All right. Thank you very much, Mr.
Mr. Chairman, ay sorry.
Go ahead.
Just follow up with the indulgence of Senator Tulfo.
Yes, Senator Bam.
Sure, go ahead.
Bryce, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard?
Opo, Your Honor, kasi lahat po to may obligasyon na kailangan itago.
Lahat, as in hindi lang flood control.
Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor.
So may plano ang DPWH, merong budget yan, pero dahil yung budget pinaghati-hatian ninyo, Sa dulo, walang project na maayos na dumaan sa inyo.
Wala po.
Yan ang testimony mo ngayon.
Opo, Your Sa opisina po namin, Your Honor.
At yung hawak mo ulit ay anong mga proyekto, Bryce? Yung hawak nyo ni Alcantara.
Meron pong mga flood control structures, meron pong mga building, meron pong mga kalsada, Your Honor.
Pati classroom, kasama dyan, no?
Kasama po, Your Honor.
So lahat